Hi, hello! Ako na naman po ay magtatalop ng patatas. Ito po, tinatalupan ko na nga ang patatas na aking ihahalo sa aadobuhin kong manok. Adobong manok naman po ang aking lulutuin. Siyempre, sa pananghalian namin ngayon, adobo. Kahapon po, ang aking niluto naman ay tinulang manok. Ito naman po ay ihahalo ko sa aadobuhin manok. Manok na naman. Walang sawa sa manok. Kaya siguro ay hindi ako pumapayat at oh, grabe po. Tingnan niyo. Lalong tumataba. Lalo ho akong tumataba, mga kahay, ka-hello. Exercise ng exercise, hindi pumapayat. Paano? Matakaw ho ako. <laughs> Matakaw po ako sa pagkain. Hindi naman po maaaring mag-diet. <laughs> Diet talaga. Dahil po, meron akong pinapadiding bata, ang aking anak. Pag naman ako nag-diet, ay, walang madididi ang aking baby. Kaya sige, kain, kain. Kaunting exercise lang. Pag-i-exercise. Mm-hmm. Ah, yun nga ho, at ang aking baby ay may ubo-ubo. Ito nga po at natapo, natapos ko ng talupan ang patata. Hihiwain ko na lang po. E-prepare ko lang po ito panghalo sa adobuhin kong manok.
<laughs> Ako nga po ay natututo na ditong mag... Natututo na nga po ako ditong magluto. Dati hindi po ako maalam <laughs> magluto ito ng ganito. Ang pinagluluto ko po ay yung asawa ko. Ang alam ko lang pong lutuin ay piritong itlog, piritong isda, piritong tuyo. Yun lang po. Ay ngayon po ay nasanay na rin po. Ayan na ho. Ito na nga po. Ayan. Tinalupan ko na, hiniwa ko pa. Ayan po ang aking pag-prepare. Ito po ay panghalo ko lang po sa aadubuhin. <laughs> Ulit-ulit na lang. Ulit-ulit na lang po. Adobong manok. Ayan nga po at nahiwa ko na ang patatas. Ito po ang patata. Nahiwa ko na. Ito naman po ang manok na aking aadobohin. Adobong manok. Ayan. Ayan na nga po. Eto, ang lalaki ng palang, pero tama na, okay na po yan. Isang kainan ay busog. <laughs> Busog. Ito po ang aking aadobuhin na manok mamaya. <laughs> Uh, ang halo lang po ay patatas. Yan ho, mga kahikahilo, ang aking aadobuhin na manok. Siyempre, mas masarap ay dapat may luya. Hihiwaan ko pa po mamaya ng luya. Thank you!